Fake news ang titibagin natin ngayon dito sa loob ng social media. Kilala naman natin ang mga DDLs, yung mga DDS, hindi po sa post na bumabanat, sa comment section po nagkakalat. Kilalang kilala po natin sila mga kababayan ko sa pagiging troll sa mga comment section. Ang diskarte po ng mga DDLs mga kababayan ko, dahil hindi na po sila umuubra sa mga sa post sa Blue App, ang diskarte nila, titirahin nila ngayon si Pangulong Bongbong Marcos sa mga comment section. Aba, ang gagaling ng mga DDLs, nagbibibida, ang gagaling mga kababayan ko. Nagbibibida, at akala mo kung sinong gangster na galit. <laughs> Ganyan na ba talaga galawan ngayon? Sige, tibagin natin yung mga kasinungalingan nila sa loob ng social media. Example ng fake news nila mga kababayan ko, eto. O, ayan mga kababayan. Sabi po dito mga kababayan ko, maliwanag po sa maliwanag na maliwanag po. Nakikita nyo po ba mga kababayan ko? It's about the utang ng Pilipinas. Unang tibagin natin para maganda-ganda yung banatan ngayon. Diba? Ang sabi nila, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos daw ang nagpalaki ng utang ng Pilipinas. Anak ka ng pusang inang iring. No? Ang gagaling ninyo, di ba? Alam mo, pinaglalaban pa ng mga didili sa comment section pag nakipag-battle, si PBBM daw ang pinakamalaking utang. Kasi mga kababayan ko, ito po yung kanilang paksa. Ito po yung paksyon nila mga kababayan ko. Ayan po. Sabi dito mga kababayan ko, ang utang ng Pilipinas mga kababayan sa international ngayon 2025. Nung panahon daw ni PRRD, 12.76 trillion pesos. Habang si PBBM daw mga kababayan ko, lumobo ng 16.75 trillion pesos. Mga kababayan, sinong tinatanga ng mga didilis na to sa comment section? Tibagin lang natin. Kasi let's debunk this issue. Baka maraming Pilipino ang maniwala. Eh tayo, alam natin yung katotohanan, mga kababayan. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte po ay umutang ng almost 7.6, okay 7.6 trillion pesos. Doon tayo magbase. Oh, 7.6 trillion pesos ang inutang nung matandang Duterte.
Mga kababayan ko. At nung panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, nagkautang po tayo sa international, mga kababayan ko, ng, maliwanag po 3.99 trillion pesos. Yan daw ang ebidensya, mga kababayan ko. Alam mo, ang katangahan ng mga DDS, mga kababayan ko, hindi nyo nilagay na ano, sa tatay ninyo. Bakit si BBM sa post ninyo na pinapakalat nyo sa entire social media, ang sabi ninyo, eh si BBM ang may pinakamalaki, ang ebidensya daw yung 3.99 na trillion. Pero hindi nyo nilagay dito sa ebidensya ng tatay nyo na umutang ng 7.6 trillion yung tatay ninyo sa International Bank. O sa, ngayon, mga kababayan ko, if we total in the history ng Pilipinas, tinalo ni Duterte si Quirino, si Gloria, si PNoy, mga kababayan ko, at sila Macapagal, sila lahat tinalo ni Duterte. Breaking the record ng kakupalan ng tatay ninyo. Oo, bakit mga kababayan ko? We suffer this trillions of pesos na inutang ng tatay nyo. Bukod tangi si Duterte na umutang sa World Bank, mga kababayan ko, ng 7.3 trillion. Eh halos isang budget na ng ano yun, ng bansa natin. Mga kababayan ko, ganun po katindi. Inutang ni Duterte yan. Ang problema, mga kababayan ko, eto, nagkandaleche-leche tayo. Dito tayo nagkandaleche-leche. Tinapatan niya ang history na ginawa ni PNoy. Kung si PNoy, takot na takot umutang sa World Bank kasi mababaon ng Pilipino sa utang. At si Gloria, takot na takot umutang sa World Bank dahil mababaon ng Pilipinas. Kung si Erap, takot na takot din umutang. Si Ramos, takot na takot din umutang. Si Marcos, takot na takot din umutang ng malaki. Kasi ayaw niyang ngayon magka-problema, aba ang puta ragis sa Duterte, umutang. Mga kababayan. O, di ba? Tinapatan niya lahat ng presidente. Kung yung mga presidente na yun umutang ng 1 trillion, si Duterte umutang ng 7 trillion pesos. A trillion. Oh, I think it's dollar or peso. Eh di ang laki. Ngayon, ang mga tatanga-tanga, sinisi daw kay BBM. Ang sabi nila, mga kababayan ko, ayan no, pakita natin. Ang sabi nila, si BBM daw 2022 to 2025, 3 years ang ebidensya, ito daw, ganito daw kalaki ang inutang, mga kababayan ko. Ayan, umabot daw tayo ngayon ng 16.75 trillion Ang utang ng Pilipinas, mga kababayan ko. Eh bakit pa tayo nagkabaon ng utang ng ganyan? Yung inutang ni Duterte, tumubo na. Binabayaran natin ngayon yon. Yung inutang natin na 3.99, sabihin natin 3.99, mga kababayan ko, mga kapatid, if we add, mga kababayan, yung 12, mga kapatid, magiging 16.75, mga kababayan ko, tumutubo yan. Eh ngayon, mga kababayan ko, si Duterte, mas malala. 6 years ang tinapos, tinriple ang utang ng Pilipinas. Ang tanong ko dito, sino ngayon ang mas malaki ang inutang? Si Marcos, si Duterte? Sagutin nyo nga po ako. Pampainit lang ng ating topic ngayon. Sino ho malaki ang inutang? Si Duterte o si Marcos? Mga kababayan, sagutin nyo ho ako. 6 years po, mga kababayan ko, si Duterte nangutang ng 7.6 trillion. Si Marcos, 3 years, mga kababayan ko, umutang ng 3.99 trillion. Sige, sino ho ang malaking inutang na presidente sa World Bank? Sagutin nyo ho ako, mga kababayan ko. Pag sinabi nyo hong si Marcos, mali po kayo. Pag sinabi nyo si Duterte, tama ho kayo, mga kababayan. Kasi kung ang sagot nyo ho ay si Duterte, si Digong, tama ho kayo doon. Bakit? Mga kababayan ko. If we comparison this two president, yung presidenteng nakakulong sa Netherlands at yung presidente natin ngayon na si PBBM, malaki ang diferensya nila. Paano ko nasabi? Tingnan nyo to, mga kababayan ko. Pakinggan nyo mabuti. Si Duterte umutang sa World Bank, walang nangyari sa mga infrastructure na pinagawa niya. Tama? Tapos ipagmamalaki ng mga DDS, hindi, pinagawa ni Duterte ang Skyway. Hindi, pinagawa ni Duterte itong ano, mga ganito dito, mga pinagawa niya, mga ganito, mga construction na ganito. Gumawa yan ng maraming flood control. Aba, loko-loko mga kababayan ko, tuwan-tuwa kayo, pinagmamalaki nyo pa. O ngayon, di ba, puro sablay yung mga flood control way back 2020, 2016 to 2022, mga kababayan ko. O tapos sa pagmamalaki nyo yung subway, pagmamalaki nyo yung subway, kung hindi pa nga pinondohan ni BBM ngayon, ng administration ni Marcos, hindi pa matutuloy. Di ba? O how about the LRT Line 1? Kung hindi pa pinondohan ngayon ni PBBM, hindi rin matutuloy. Di ba? Supposed to be, dapat tapos na yan. Supposed to be, yung mga utang na yan, tapos na dapat yan. Dahil umutang ka ng pagkalaki-laki, sapat na yan para mapatayo yung mga infra na dapat ipatayo sa Pilipinas. Tama ba ako doon? Tapos ipagmamalaki nyo yung Skyway na si Duterte daw ang nagpagawa. Kalukuhan yun.
Tandaan nyo po, yung Skyway na ginagamit po dito sa Metro Manila, ay yan po ang nagpagawa po niyan, under po yan ng PPP na naging build, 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 mga kababayan ko. Okay? Inangkin lang ni Duterte yan, pero project po ni PNoy yan. Under by the PPP. Public-Private Partnership. Yun po ang tamang tawag dyan. So, ang ibig sabihin ng public-private partnership, mga kababayan ko, ang magbabayad po muna niyan, ang magpapagawa niyan, mga kababayan ko, in terms of private companies, which is the San Miguel Corporation. Kaya po, may nakalagay po doon pag dumadaan kayo, San Miguel Builders. So, si San Miguel Builders, mga kababayan ko, si San Miguel Corporation po nagpatayo niyan under by the PNoy administration. Natapos lang ng Duterte admin. So, walang nilabas ang gobyerno natin dyan. Private sector ang nagpagawa niyan. O, alam nyo na, mga kababayan ko. O. Ngayon, kaya dinadaanan natin ang Skyway na yan, private yan. Pero mapupunta sa government yan after ng kanilang term at kontrata. Pag sinabing 30 years, 30 years, mga kababayan ko. Ganun kadali yun. Masyado namang kayong ano, masyado namang flattered na flattered kay Duterte itong mga to. Tanungin nyo kaya si Digong sa Netherlands, saan niya dinala yung pera ng taong bayan? Ganun na lang sabihin nyo. Digong, saan mo dinala ang pera ng taong bayan? Nangutang ka ng ganyang kalaki, di ba? Tapos sasabihin nyo si Marcos ang may pinakamalaking inutang. Biruin nyo, wala nga, halos wala nga, at siyam lang ang natapos nung build, build, build ni Digong at umutang ng ganito kalaki. Saan napunta yung pera? Yun ang malaking katanungan. O, di kayo nagtataka doon. Di ba kayo nagtataka bakit umutang ng ganyang kalaki tas wala naman natapos? O ano, sasabat pa kayo? Si Bongbong umutang 3.99 trillion pesos in 3 years. Ano yung benepisyo ng taong bayan? Sige, sagutin ko kayo. Gusto nyo malaman, mga kababayan ko? Continuity ng mga infrastructure. Done, mga kababayan ko. Done. Zero billing sa mga pinopondohan ng gobyerno. Zero billing para sa mga kababayan natin sa ospital. Already done. Mga kababayan ko. Third, mga kababayan ko, subsidize the 20 pesos na bigas. Already done. Mga kababayan ko. At iba't ibang klaseng mga proyekto na nagagawa ngayon ng gobyerno. Starlink sa mga eskwelahan. Mga kababayan ko, pinopondohan. Umutang man ng ganyang kalaki, may pinaglalaanan. Hindi ninanakaw ang pera. Aba, hindi binubulsa. Diba, mga kababayan?
At napakaraming proyektong pinagbigyan ng gobyerno natin. Even the ambulance na pinamimigay ngayon. Mga kababayan ko. Diba? Ma'am Anita, hello po sa inyo from Switzerland. Napakaraming napagbigyan, napakaraming naibigay, napakaraming na nagbenepisyo sa 3.99 trillion na inutang ng Marcos administration sa World Bank. Bakit? Kasi imagine niyo, if we look back, the mindset of the president is ganito. Uutang ako ng pondo sa World Bank, pero ibibigay ko sa tao. Nasa cycle. Habang si PBBM, meron tayong 20 pesos na bigas, meron tayong zero balance sa ospital, meron tayong proyektong tinutuloy, mga kabayan ko. Naging cycle. Nagbabayad tayo ng buwis, nababayaran natin yung utang, unlike dito, nababayaran natin yung utang, nababawasan yung utang, unlike kay Duterte, mga kababayan ko, na hindi man lang nabawasan ng utang at nabaon pa tayo sa problema sa taas ng buwis. Ayun na naging back, yun na naging domino effect sa atin. Now, sabihin nyo ngayon, sino ang mas hangal at halang ang kaluluwa na pinahirapan ng Pilipino? Is it Marcos? No. Is it Duterte? Yes! Mga kababayan, yan ang pinagkaiba ng mga aanga-anga mag-isip. Masyado kayo nagpapaniwala sa mga DDS sa comment section. Babanat ng ganito, titira ng ganito, paniniwalaan ninyo. O, ito ngayon ang katotohanan. Hindi nyo maloloko taong bayan. Tama, mga kababayan ko? Hindi nyo maloloko taong bayan. Because we know the truth. We can explain everything kung ano dapat ang kailangan na malaman ng taong bayan. Mga kapatid, yan ang katotohanan. Na mas malaki ang inutang ni Duterte. Kaya naman mga kababayan ko, kung papansinin po ninyo mga kapatid sa kanilang propaganda post, mga kababayan ko, kung papansinin nyo dito mga kababayan ko, from PBBM 2022 to 2025, 3 years, 3.99 trillion ng ebidensya. Sabi, ito daw, may kamay na nakaturo. Pero mga kababayan ko, tignan mo mga kapatid, oh, pak, ito oh. Walang ebidensya pero may nakaturo mga kababayan. Aba! Mga kapatid, di ba? Kalokohan to mga DDS, ang gagaling gumawa ng storya. Palakpakan natin mga DDS. Better luck next time. Hindi kayo uubra sa akin. Kasi hindi nyo pa rin matatanggap yung sasabihin ko. Talunan pa rin kayo. Galingan nyo pa. Hanggang sa wala na kayo, hanggang sa susunod, wala na kayo mapapaniwala talaga. Hindi nyo pwedeng ibagsak ang Marcos. Malabong mangyari at malabo pa sa gusto nyong mangyari. Kahit sa mga magsabi pa kayo sandamakmak na fake news, wala pa rin kayong sinabi. Okay? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.